Hello, mga kalods. Good morning, good morning. Eto, pasyal ulit tayo rito sa Tuloy Po Kayo. Ay ating pasukan na para maghatid sa inyo ng view. Barangay Lunsad ulit, no, mga kalodi? Kasama ko si, ano, Ariel. Yan, nakadilaw. Yan. Ayan, mga kalods. Pinag-iisipan niya na gagawa rin siya ng ano, ha, ng YouTube channel niya. Para ano daw, ha? Kahit papaano makapag-vlog-vlog siya. O, mga kalods, oh, lalaki ng ano, oh. Yan, nalapitan ko na, ha, mga kalodi, ha. Yan. Oh, mga pangingisda yata, mangingisda sila. Ayan, oh. May mga ano na dyan, mga drum, ayun. May mangingisda nila. Igala ko lang ito, oh, kapaligiran. Maganda rin pala rito, no? Mga kalodi, ha? Yan na. Oh, yan. Kaya nung ano, nakaraan, hindi natin ano eh, na-video lahat to. Ayun. Eh, may kasama ako na ano, painit sa katawan. Ayan. Painit sa katawan, mga kalods. Ayun, oh. May ano pala rito. May mga exercise lang dito pala. Dito pala nakalagay mga exercise ng mga tao. Yun. Tama yan. Ayan, oh, nag-exercise. Ayun. Oh, lakad-lakad na itong kasama natin, ha. Ito pala yan. Oh. Exercise sila, oh. Ayun. Exercise itong kasama natin, ha. Oh. Ayun. Oh. Yun pala, oh. Lalakad na lang ako ng konti. Maluwag talaga itong Binangonan, Rizal. Ito, exercise siya, ano, oh.
Yan. May mga tanim na kangkong. Ang daming kangkong. Oh. Sa pispis pa nila to siguro. Kanya-kanyang may-ari ito siguro, mga kalodi. Doon din sa kabila, meron din doon. Ating tutukan, mga kalodi. Yan. May mga bahay-bahay rito pala na magaganda na, oh. Yan, oh. Yun. Ito malamang papasok pa nga to. No. Oh. Oh, mga kalodi. Yan. <laughs> Kanya-kanyang ano, oh. Yung fish pond nila. Ito. Eh, ano, kangkong. Yan, oh. Malamang bibenta nila to siguro. Yan. Oh, pati pa rin pala doon. Yun, oh. Oh, yan, oh. Meron din dito. Yan. Pagkaperahan nila yan, oh. Yan, oh. Ang diskarte nga talaga ng ano, no? Kung marunong ka magdiskarte, talagang buhay na buhay, mga kalodi. Yan, yung mga kangkong. Oh, nahalata nyo naman, may kinukuhanan na, no? Binibenta yan, sigurado. Yan din, kalapit lang din sa palengke ito, eh. Yan. Oh, malinis na malinis yan talaga kasi nandito sa ano, eh, baybayin, eh, no? Yun. Ito yung sinisilip-silip ko na lang, pero sa wakas na malalapitan na rin, oh. Ganda pala dito. Yun, oh. Mga kalodi. Yan. Kami may bahay din dun sa gilid ng ano, oh. Gilid ng bundok, no? Oh, maganda, no? Oh, yun, oh. Pati rin doon sa ano, parang ano siya, doon. Doon sa may kahoy. Bahay siguro yung ano ba ito, yung ano, doon sila nag-stop. Mga bahay din yun siguro. Lapitan natin ito. Ito ulit, pangatlo. Pangatlo, yun, oh, na Ano, ginawa nilang ano, taniman ng ano, ng kangkong. Kumbaga, pispa nila na to. Yan, ano kaya nasa taas niyan? Ay, sa gitna. Puti naman yan. Yun, baka may gulay din yan siguro, may bebenta. Ayun, oh. Hindi ko alam na anong klaseng gulay ito. Gulay siningit nila sa ano, gitna. O, ipo-focus natin. O, yan, oh. O, di ba iba? Hindi kangkong naman yan. No? Yun. Ayan, oh. I-zoom ko para ano, kita nyo. Galing talaga, oh. No. Yun.